What's up guys? Welcome po sa aming channel, Auto Denter T V.
Bago na.
Sa araw na ito guys, ipa-silip ko lang sa inyo yung aming mga activities dito tuwing sa araw-araw. Nandito nga pala tayo guys sa Hail, Saudi Arabia. Nagaling tayo ngayon sa tindahan. Yan. Kasama nga pala natin si Alwin, yung nasa kaliwa natin, yan, yung naka-jersey. Number, number nine guys.
Front.
Yan sa kanan naman natin si Alfie.
Hello kay Lila.
At ako naman pala guys, ang inyong lingkod, si Ruel.
Nagka-hello kay Lila mo niya nagkasa.
Galing nga pala kami yan guys sa, ano, sa tindahan.
Mamaya, lalagyan ko ito ng ano,
Kasi ngayon ay araw ng Friday. Walang trabaho.
para maganda yung
Bumili lang kami ng aming hapunan.
Pato sa'yo.
So itong lugar na ito guys ay tinatawag na Sinaya. Ito yung industrial area.
Mga feeling talaga.
Yung kabi-kabila na yan guys ay ano yan, mga puro workshop yan. Mga gawaan ng mga sasakyan, repair.
Pero pag lumiko-liko, guruhan niya. Ganda na talaga ng hail.
mm,
Kasi dagat tayo.
Yan, kung makikita nyo guys, napakalinis ng lugar na to. Oh, maski industrial area to, sobrang linis. Wala kang makikita mga kalat o anumang basura. Ayan nga pala guys yung ano dyan, oh, inuman ng tubig. Bawat ano dito, meron silang tubig na pwede mong inumin. Bawat kanto, bawat workshop. Hindi mo na kailangan bilhin yan guys. Ano yan, libre yan. Malamig pa.
Ito, cut off.
chicha. Foods.
Foods. Kakain kami, Lods.
Sa dito, Karpi. Sa'yo.
Ay, na, naglalaki na talaga tayo. No?
Mm.
Hindi na biro. Para <laughs> pagpunta dito, parang mga ano, tikang. <laughs>
Parang pag nahanginan ay palad, ano.
Ano pa? Biro ngayon, putang. Ramdam mo man di pag nag, ano, lahat ng magiging followers mo, kita na.
Mm.
Ano. Ang gawa din nila, ano, video muna, ano. Tapos saka na lang nila lalagyan ng ano.
Mm. Pag nahihiya ka maglagay, magsalita.
Kagaya pag ano, tampi natin na isa. Hindi na wala sa camera, palaging nandyan yan.
Mapikat ha, da, mapikat.
Grabe ka na.
Medyo malayo-layo rin pala guys yung nilalakad namin na yan. Pero kaya naman. Hindi naman ganun kalayo siya, kaya naman lakarin.
Ganda ng mga opisina dito mga idol, oh.
Ano naman, madami ang inumin.
Grabe.
Yan ang inumin dito sa Saudi.
Oo.
Mga genie laman yan.
Pundador, may
Hihimasin mo lang, lalabas na.
Hindi hindi naubusan ng laman.
Tapos pagkita mo yung ano, yung pagkain ni Ipundo sa rip, yung tamar.
ito ang, ito ang Sinaya dito, napakalinis, oh.
Yung tamar na hindi. Sa una lang, sa una lang. Takaw tingin lang. <laughs>
Sarap. Sarap na sarap ano. Makakalimang pedaso. Meron sa atin sixty, seventy thousand. Magandang klase pa. Chipotle.
Yan, dito na tayo guys. Yan, sa gate na pula. Yan yung gate ng accommodation natin.
Ito lang.
Oh, talaga.
Oh, tangina talaga si bro.
Ah.
Puta, ina, naligaw kung isa na si kwarto. <laughs> Ah, puta si Lila. Oh. Ang purmahan si Lila, di kaya.
Binrol nila.
Yan, ay mga kasalubong tayo guys ng mga Sudani.
Mashallah, mashallah.
Yan, mga kasama natin yan sa trabaho.
Binro.
Saka may isang Nepali, oh.
TikTok? Galag sa TikTok.
Hello, Nepal.
Hello. Uh, Usu kalam. Maaf male.
Kumusta ka?
Mabuti
Kusyuan. <laughs>
Mas شوف هذا سيناك ورسا هذا daily vlog no cut.
Video mo, Sudani, Sudani. Sudani. Sudani, Sudani. Kaway, kaway.
Sudan, sudan.
Oh.
O puta, interview ka.
Ah, tangina. Bigyan mo salamin, papasanglas yan.
Mahal ang bayad yan. Yan na tayo guys sa accommodation.
Interview ka ano, vlogger.
Ay, artista ka pala sa Saudi, Ruby.
Yan na tayo sa shortcut.
Oh, putang ina. Ah, puta, may, may cameraman.
Cameraman si ano, cameraman si Ruby ko.
Sama buhay na ito guys.
Shout out, geng geng!
Si Boss Bimar.
Ang ina, may cameraman pa.
Cameraman, di pa na di niya araw kung naiinig siya ba eh.
Sa mga hindi pa pala guys nakasubscribe, huwag niyo pong kalimutang mag-like and subscribe. At pakishare na din itong ating video, Auto Denter T V. Para marami pa tayo mga i-upload guys. Mga buhay-buhay namin dito sa Saudi.
Kalpati lang yan.
Kain tayo mga idol.
Ilan mo yung kanin niya, ado kung pili ka.
Yan yung tinatawag ditong kabsa. May yellow rice saka inihaw na manok. May pagkain ng kambing.
Hindi.
Kill, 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 kill.
Oo. Diba?
Ay!
Ay, uuntukan pala eh.
Palyari kayo ah.
Dali na.
Sige lang.
Sige na oh. Bro.
Tapos na ako.
Sige na, magkain ka.
Hindi.
Hindi.
Parito na.
Busog ako.
No. Pagkain ng trabaho pa kaya. <laughs> Dali na.
Oh, ano? Gutom.
Dali na, Bimar.
Sige lang.
Di ba?
Ay na si Alfie.
Ano mo na naman ako nailing?
Ang dami nito oh. Hmm, diyan ka oh.
Hindi, tapos na ako. Kakakain ko labas-labas ko, tawagin ako ni Lila, ma-TikTok daw siya.
Magka-camera lang pala.
Taga-video lang pala ang hay. <laughs> Galing pa kami ngayon doon sa kabilang kalsada. Abi-video dyan sa kanya. <laughs>
Tanga na kung nasa basahan ka din.
Pinagbigyan ko lang.
Ito, naggrapo kayo sa wifi, umayos kanina.
Tinawag ako eh. Oh, nasa nagbarbikang ka, Alpi?
Kaman nga, kaya pa ng listahan.
Ay ka man pala, paduman-duman ka.
Inilam ko tayo sa listahan mo.
Oh, may listahan ka man lugod.
Dahil na ako duman kay Mapi, nag-resign ako duman ng utang.
Pupunta. Bakit? Umalis kayo doon?
Ayaw ko na. Madami ng utang ko.
Content lang ito, bro.
<laughs> Kasama. Ayun pala oh. Sa'yo yun?
Siya yung financer namin.
Content lang ito.
Nagda ka ta.
Mukbang. Ay.
Ako na si Benji, tamaan ko dakit isoy.
Ano nga, ano na. Kumuha ka na?
Kasi nga, Benji.
Ngunyan pang may laog na sa agad ay na.
Suwapong kapata.
Kulong sa payo.
Oh, lag mo sa payo. Tuloy.
Ilan yung ilan yung soft drinks niyo? Tigi-isa lang kayo dyan? Walang pasobra yan?
Mm-hmm.
Ba baka yun na lang yung sa akin, pasobra.
Mm-hmm. Mm. Di na ako masakit.
Oy, tutulong ko. Ay, talagang nakakakonsensya mo. Huwag na, nakakahiya.
Sige na. Tubig lang sa akin.
Iisa man pala kayo dyan. Eh, inaano ko lang yung pampas...
Tubig lang nga. Nag-soft drink na ako kanina. Ano?
Yung, pampa, yung pasobra lang sana.
Matubod din man ako ng soft drink.
Oh, dulo.
Sa'yo talaga yan. Yan talaga yun.
Oy, naku, plano, no?
Mm-hmm. Naka-video pati para magmukha tayong ano,
Ay, eh di, sige na, inumin ko na nga. Kasama pala ako sa video. Alangan man. <laughs> Seven up.
Pitong taas lang yan bro. Pag nagsubra ka, maabuno ka.
Bakit kayo napapasikat din ito? Katulad ng seven eleven, ano?
Wow!
Pero ngayon, ang seven eleven, twenty-four seven na. Ang seven eleven kasi, bukas ng alas siyete, sara ng alas onse.
Oo.
Ngayon, twenty-four, twenty-four oras na sila eh. Hindi na tama yung seven eleven na pangalan, ano eh.
Mm. twenty-four seven na dapat.
Dapat twenty-four seven na.
Yung mga ano.
Ba- banata naman yan nung ano. May na ano ko dito sa, hindi ko matandaan ko dito sa Lucena. Basta sa parting Quezon.
Bro! Oh!
eight eleven naman. <laughs> Ay, <laughs> hindi yung seven eleven, magtayo man siya eight eleven main, eight eleven main stop. Ganun man ang nakaano.
Tapos ang
Sa parting Quezon, eight eleven naman.
Mm.
Marang.
Mm.
Ang mga tawid.
Ito na.
Sa amin ay by eleven.
Plastic.
Pasalan. Pasalan.
eight eleven nga sa ano, yung ano, eh, siguro, hindi, hindi mo man pwedeng gayahin kasi ang seven eleven eh.
Oh.
Babayad ka eh. Fra- franchise pwede. Kaya ang ginawa, kung parang style seven eleven, eight eleven. Ay pero ngayon twenty-four seven na ang ano eh, seven eleven. Kaya mali na yung pangalan ng seven eleven.
Duot kita duot. Nakita natin yung damo.
Bro! Daming kanin bro, oh.
Ako,
May sipa yung sili.
ang dami kong nakain dito.
Ano pa? Nasa na si ano? Balon-balunan.
Ah, balon-balunan ka pang, di ka pa nasiyahan dyan sa ano mong yan.
Ay, manalo. Manalo sila bigyan, ano?
Kinakakan mo.
Loko ka talaga. Kagaragan na si Ulay ta.
Oh. Aling mong alam na ni, alam na ni Ruel kung hanggang ilan araw yun.
Oh, oh, damo, damo, damo.
Babawasan mo pa, Noel.
Hmm.
Abuso ka. Huwag kang ganun.
<laughs> Ganun ka gabi.
Nakatumpok na sa atubangan mo, ang harapan mo yung pagkain, eh, nakukulangan ka pa.
<laughs>
Hindi talaga talagang pasero na naman na tao ini.
Yan ang ginagawa mo kung abuso.
Kabsa ang masarap, ano yun, yung grilled chicken.
Mm-hmm.
Dito sa may kay harap ni ano, may kabsa dyan. Sa harap ni Mami Manong, ay, ni ano, Robo.
Doon ito.
Ah, doon yan?
Hmm.
May kabsa doon.
Yan nadadayo mo San Lorenzo. Dahil pa man lang, dinabaranggit na. Dahil na.
Arin. Di taka pinipirit, bahala ka sa buhay mo. Bakit? Oh, maray nga nito. Tahimik ang buhay ko. Ay, maduman ka, manggugulo ka lang.
Pero pa naman sana hindi man babae.
Maduman ka, manggugulo. Di, huwag ka nang tumuloy. Para tahimik, para tahimik ang buhay niyo.
Dumaka sa kuya, dumayo.
Ano dadayo ko sa imo, alak? Ay, mas gulpi alak sa muya. Ano pa man yan duman. Noel, na dumayo sa kuya, papas anong takapang di ko, pasakaton takapang nyo. Oo, pabuhatin ko pa ng, paakyatin ko pa sa inyo dyan, Noel. Kung kaya niya.
Sa akin talaga, aakyatan ko talaga ng nyo.
Oo.
May legit yun at may, may probe na yun.
Sawa ka dun sa ano, pag mamili ka, mataas o mababa, lahat ng makukuha mo, iyo.
Namamalaki mo.
Wala kang kalugi-lugi pag sa akin ka dumayo.
Bak bakin baga,
Sa ako, pag nagdayo sa'yo, lugi ako sigurado.
hindi ka malulugi.
Ay, sus, kung alak man lang
Hmm.
Close mo muna.
ihahain mo sa akin, ay wag na.
Yung baga, yung dalawang guhit. Yung dalawang guhit.
<clears throat>
Paano kaya di maggala-gala? Pero lang nakaburong niya ka.
Ano man nagagawin ko nga niya sa luwas?
Pag, pag silila mag-apod, dali.
Ay, dyan lang oh. Hanggang sa insain, ma. Ano gagawin? Sabi ko nga rin sa'yo mo, ah, inot na inot. Mahina yung paningin ko. Kung madali ako dyan, wala akong laban.
Hmm.
Hmm.
Alam mo, pag nadali ka nila dito, sabihin sa'yo, hindi ka, hindi ka madidisgrasya, hindi ka masagasaan, hindi ka pumunta dito.
Hindi naman kamo kumapunta dito kung kaya ninyong trabaho dito.
Yan, ano, ano. Sasabihin ko na sa'yo ito sa inyo, ino tala ko ni Ruel ay.
Ay, hindi, dyan oh. Halimbawa, pumunta, kaya ayaw ko pumunta-punta dyan at mabibilis ang sasakyan dyan ay.
Hindi mo pwedeng isabi yun na makasabi kang ganun. Bakit? Kaya mo ba ang trabaho mo?
Hindi ka sana lumabas, alam mo mahina paningin mo, lumabas ka, nasagasaan ka tuloy, oh, di ba? Ay, ano na si Alfred ay nag-iisip na maray taong ini.
Kailangan, kailangan yun ng kailangan, kailangan ng tao rin yun eh. Kaya maski hindi ako ganun ka kapit,
Nagtatanda na eh.
Mm.
nagpilit na lang ako, matulungan lang kayo.
Mm.
Oh, <laughs> nakabu, nakahugot-hugot man.
Tatama pa rin yung mali, ano, wala.
<laughs>
Mai-survive lang ang mga
Napilit pa din.
Bro, magsigain ka bro.
maalis na pati si Master. Paano na yan?
Uy, putang tagay yan. Of course.
Nagagayak na si Master.
Wala pa man ano, wala pa man, di ba? Wala pa man will na
Hmm? Hmm.
official na ano na siya?
Gusto na natin.
Awel?
Hmm?
Wala pa man official na sinabi si Kuya Will, Kuya ano, ano na wala pa.
Wala pa.
Wala pa yan. Tapos, yung bin, yung binanggit,
Dagdag. Pera mo na si Kuya Arnel. Kuya Arnel, dadagdagan ko na sahod mo.
Hintay mo lang ako.
Mm.
wala na ko, saan aabot, doon lang.
Kaysa kapag ang katmanihan ka, sa kanya, wala din na pupunta. Hmm. Sige daw. Kung ikakatmanin sa'yo, kay Kuya Arnel na.
No, pera man na si Kuya Arnel, hindi man niya tinanggap, mauwi talaga siya.
So yun, hanggang dito lang guys at salamat.